Ito ang Talisay, isang Philippine native tree. May scientific name na Terminalia catappa, ang Talisay ay native din sa ibang bahagi ng Asia at Australia. Natural itong tumutubo sa malapit sa dagat at sa dalampasigan. Tinatawag din itong umbrella tree sa English dahil sa porma ng kanyang canopy. Binubuo ng malalaking dahon ang canopy ng Talisay. Dark at leathery green sa adaxial surface o yung sa ibabaw, at mapusyaw naman na green sa abaxial surface o yung sa ilalim. Nagtutumpukan din ng mga dahon sa dulo-dulo ng mga tangkay. At ang bawat dahon ay may mga maiikling petiole o itong stalks na nakakonek sa mga tangkay. Mula sa green, ang mga dahon ng Talisay ay nagiging yellow, red, then brown, bago maglagas. Kaya madalas itong itanim inland bilang roadside or garden tree dahil bukod sa lilim na hatid nito, attractive din ang kulay ng mga dahon niya. May study rin na pwedeng gamitin sa aquaculture ang mga dahon ng Talisay para makondisyon ang tubig. Pwede rin gamitin soil improver at sa mulching ang mga dahon. Pero, dahil deciduous o natural na naglalagas ang mga dahon ng Talisay, dapat natin yung i-consider kung itatanim natin siya sa ating mga bakuran. Interesting din ang mga bulaklak ng Talisay. Wala kasi itong petals. Itong mga to ay sepals o yung mga outermost part ng flower. And ito naman ang itsura ng bunga o prutas ng Talisay. Mabango at edible ang mga ito. Kahit ang murang bunga ay pwedeng papakin, pero minsan ay may pakla ang lasa. Mapakla nga na medyo merong konting asim. Habang ang seed naman ay kinakain as is o niro-roast. Ito ang dahilan kung bakit ilan sa common names ng Talisay ay Indian almond o tropical almond. Pumuporma ng malalaki at malalawak na ugat ang Talisay at kaya niyang mabuhay sa sandy soil at poor nutrient na soil. Tolerant din siya sa salt spray at salt water. Galing, no? Daming pakinabang ng Talisay. Sa inyo ba? Anong tawag sa punong ito at anong mga gamit? Kwento niyo sa comments below. For together, we'll promote and mainstream Philippine biodiversity and natural heritage. Ako si Celine. Support my work by sharing this original video and not re-uploading it. See you sa next video! Bye!